Mga kaagoy! Kung namamahalan nga kayo sa mga tinapa na binebenta sa labas, na lang kayong bumili, gumawa na lang kayo ng sarili nyong tinapa.
Kung was
Yung ganitong klaseng tinapa mga kaagoy ay talagang makakarami ka kapag ikaw talaga ang gumawa.
pa at na
Napakadali lang nga ito gawin mga tol, agoy! Ngayong araw mga tol, gawa nga tayo ng sarili nating tinapa dahil napakamahal na nga ang mga tinapa.
gal
Sa isang dyaryo umaabot nga ng forty to sixty pesos, depende pa nga sa laki.
sa galunggong
Galunggong nga na tinapa ang gagawin nga natin ngayong araw na to dahil wala nga tayong mahanap na tamban. Masarap nga ang tinapang galunggong mga kaagoy dahil napakalaki nga ng laman nito.
masarap dahil to
Kaya sa mga gustong magkaroon ng tinapa ay kayang-kaya nyo ang gawin ito sa inyong bahay.
nay
Napakadali lang naman ang paggagawa nga ng tinapa.
at pa
Dahil gagawa nga tayo, ipapakita ko sa inyo kung papaano nga gumawa. Kami dito sa bahay, sobrang hilig namin talaga kumain ng tinapa.
kawa la nag
Lalong-lalo na tuwing gabi. Nagtataka nga kami mga kaagoy, tatlong buwan na nga hindi umiikot yung nagbebenta ng tinapa dito sa amin. Sobrang hirap kayo maghanap ng ulam tuwing gabi at hindi talaga makapag-isip kung ano talaga ang uulamin pag gabi.
amin ang
Palagi nga lang namin solusyon mga kaagoy ay tinapa talaga. Sa part na nga tayo, naglagay na nga tayo ng asin sa tubig at kailangan nga natin itong i-dissolve.
ga
Kung gusto nyo nga masyadong maalat ay damihan nyo nga lang yung asin.
kung
Kapag saktuhan nga lang yung asin, konti lang naman ang ilagay nyo.
at nyo inyo
Ibababad nga natin yung galunggong nga natin dito ng isang oras.
sa galas
Galunggong pala mga kaagoy, wala na palang tinanggal dyan.
kahit hindi yan
Yung asang at bituka niya, hindi na nga natin tinanggal yan. Mga one hour lang naman talaga ito ibababad sa asin.
sin after
Siyempre, pa-fast forward na natin. one hour nga mga tol, ito nang naging itsura ng ating galunggong.
at gong
Pwedeng pwede na nga ito dahil kumapit na nga yung alat dito sa galunggong. Bali, hugasan ko nga ulit ito ng isang beses.
gong
Bago nga natin ito iluto.
ses to pa
Kung nagkikrave talaga kayo sa tinapa, wala nga kayo mapagbilihan, pwedeng pwedeng gawin nyo na lang ito.
nato
Napakadali at napakarami ka pang magagawa.
nila
Labas ko na nga dito yung aking kawali.
gag
Gamitin natin yan para mapalambot nga yung galunggong. Bali mga kaagoy, kung ayaw nyo naman pakuluan ito sa tubig, pwede nyo naman itong i-steam.
gong
Para sa akin kasi kapag in-steam, medyo matrabaho, kaya pakukuluin ko na lang.
para sa pag
Papakulo pala nito mga kaagoy, hindi kailangan matagalan.
okay basta ah
Pwede mga three to five minutes, alam mo medyo naluto na siya. At kapag alam mong okay na, saka mo naman natanggalin ito. Basta lahat ng galunggong ganun nga ang gagawin.
to gawin
Kwento ko lang sa inyo dati mga kaagoy, ang tinapay umaabot nga ng twenty-five pesos.
sos
Nagtaas, thirty, thirty-five.
pero
Ngayon umaabot na ng forty hanggang fifty.
kaya at yun
Guys, medyo mahal na nga yun. Ito na nga yung galunggong natin, okay na nga yan.
mayan
Maya, magiging tinapa na nga yan mga pre.
kaya
Agad-agad ko na nga nilagay dito yung malaking steam. Iba't iba nga ang way ng pagkakagawa nga ng tinapa.
ibim yung ga
Gawin nga natin ay napakadali na at shortcut na nga ito.
magto
Lalagay lang nga tayo ng foil sa ilalim nga ng ating steamer para hindi nga umitim.
him
Habang nagpapainit nga tayo ng galunggong na maging tinapa.
pa
Para sa pagpapausok nga ng galunggong natin mga tol, ay kailangan nga natin ng bigas. Tsaa, kahit anong tsaa pala dyan mga pre, pwedeng pwede yan.
balian at
Apat na tsaa nga ang nilagay natin. Maglalagay rin tayo dito ng brown sugar.
gar gar
Magtanong kayo kung anong purpose ng sugar. Ito yung magpapabango at magpapasarap nga sa ating tinapa.
dahil pa
Habang umiinit nga yan, nagkakaramelize nga mag-isa yan.
hat
Haluin nga lang natin ito ng maigi hanggang magmix nga lahat ng mga nilagay natin.
hanggang
Sa ating lalagyanan na steamer ay naglagay na rin ako ng mantika para hindi nga kumapit mga isdang galunggong nga.
at yung nga at
Pahiran lang natin ng mantika yan. Saka maglalagay na nga tayo ng isda dito.
pagka
Kakasyahin nga lang natin dito yung ating tatlong kilot kalahati.
nanati marami
Bili nga natin sa palengke. Marami-rami nga itong gagawin nga natin galunggong na tinapa. Sa simpleng paraan nga lang mga kaagoy, pwede kang makagawa nga ng masarap na tinapa na pwede nyo ang kainin at pwede nyo nga itong gawing negosyo.
sa pa pa
Kung nahihirapan nga kayong patayo mismo ng paggawa ng tinapa, ay pwedeng pwede Pwede nga to D I Y, sobrang sarap.
ko mag Pero
Nung nailagay na natin lahat ng galunggong sa ating steamer, pagpapausok ay umaabot nga lang din ito ng isang oras.
sa hanggang
Kumulay na nga mag-isa itong ating galunggong. Bali, naglagay pala ako ng lanera dyan. Maglalagay nga ng uling dahil makakatulong nga sa pagpapausok nga ng ating tinapa.
nagpa
Naglagay na rin ako ng kaunti dyan ng mantika.
ka
Ngayon, ilalagay na nga natin itong ating tinapa.
pa
Hahayaan nga natin ito na umabot nga ito ng isang oras.
kailangan
Kailangan nga natin takpan ng maigi yan para mausukan talaga.
para
Ganun lang mga kaagoy ang paggagawa ng tinapa.
at yung kalan
Ganito nga lang din kalaki yung apoy ng ating kalan. Kailangan po talaga nakasindi yan. After twenty minutes, ganyan na naging itsura nga ng ating tinapa.
pa at
Unti-unti na nga nagkakakulay. Mga forty-two minutes, ganito ang naging itsura ng ating tinapa.
pa ng
Malapit na nga tayo magkaroon ng D I Y tinapang galunggong. Ngayon baka magtaka kayo kung anong magiging lasa nga nito.
ngayon
Kung kasing tulad nga lang ba ng tinapa na nabibili natin sa ginawa natin.
to pa at
Dahil isang oras na nga, ito na nga yung tinapa natin mga pre.
na
Nakagawa na nga tayo ng sarili nating tinapa.
gra
Grabe, napaka-solid mga par. Talaga kapag bubuksan mo talaga, amoy tinapa talaga mga pre.
talaga pre
Sobrang solid tong pagkakagawa nga natin.
o
Kung papansinin niyo mga kaagoy, hindi na natin kailangan pumunta ng palengke para bumili nga ng tinapa.
hindi dahil
Dito pa nga lang sa bahay, kayang-kaya nga natin gumawa.
mer
Meron na nga tayong tinapang galunggong mga pre.
kaya kung ako
Ako sa inyo, pwedeng pwede nyo itong gawin sa bahay. Kung i-imagine niyo one twenty ang isang kilo ng galunggong.
ay tas
Kapag bibili kayo ng tinapa, nasa fifty to fifty-five pesos.
at up yun ay
Apat at limang piraso nga lang yun. Pero itong ginawa nga natin, sobrang dami na at nakatipid pa tayo.
at mag
Magkakaroon pa tayo ng stock na tinapa sa bahay. Kung papansinin nyo ngayon, ginawa nga nating tinapa ay kasing tulad nga ng tinapa na nabibili natin sa palengke.
pa
Kung umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung taga saan ka.
okay
Para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog.
pa
Comment na rin kayo kung anong gusto nyo iluto ko next.
comment mara
Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Agoy!